Patay ang driver ng isang van matapos magulungan ang kanyang mismong sasakyan sa Scout Borromeo, Quezon City. Nasawi rin ang lalaki naka-wheelchair na binibigyan ng limos ng driver. Narito ang report ni Ivan Mayrina.
Natulalang maraming nakasaksi sa tagpong ito mag-aalas sais ng gabi. Dalawang taong nagulungan ang isang nakaparadang delivery van sa isang fast food restaurant sa kanto ng Scout Borromeo at Quezon Avenue sa Quezon City. Dead on arrival sa East Avenue Medical Center ang mismong driver ng truck na si Philip Amoncio at isang lalaking naka-wheelchair na humihingi ng karton sa delivery van. Kinilala siyang si Felipe Correct. Kwento ng pahinante, nakakalso pa raw nung unang delivery van pero tinanggal na nila ito dahil paalis na sila sa lugar. Ngunit dahil may kailangan pa palang ibaba na produkto, inihabol ito ng pahinante. Di raw niya namalayang bumaba rin pala si Amoncio para bigyan ng karton ng lalaking naka-wheelchair na una nang lumapit sa kanya para humingi ng barya. Habang kumukuha ang driver ng karton sa gilid ng van, saka gumalaw ang sasakyan. Sinikap pa raw ni Amoncio na ibalik ang kalso pero inabot pa rin sila ng nililimusan na nooy nasa likod ng van. Pareho silang namatay.
Umaatras, umaatras. Sabi ko, umaatras nga. Bakit wala na bang kalso yan? Tinanggalan mo. Hindi na sila nakasagot. Tinalon ko na lang, saka tinakbo ko yung harap ng truck, saka pinreno ko. Nung pinreno ko na, tingin ko, tang nagulungan na sila.
Di naman daw bago sa pagmamaneho si Amoncio kaya palaisipan kay Bulyeser kung bakit nakalimutan nitong i-handbrake ang minamanehong van bago bumaba ng sasakyan. Si Correct naman madalas daw tumambay sa tapat ng fast food dahil nabibigyan siya ng pagkain ng mga dumaraan.
Wala na rin naman may sisisi kasi kung yung kasalanan ng driver, sisi mo pa ba, patay na rin siya. Wala na rin tayong magagawa. Siguro kung ano lang siguro yung pananagutan nila, yun na lang gawin nila.
Considering na yung driver ay ano, ah, namatay na, so yung criminal ah, liability niya ay extinguished na. Maaaring maghabol sila sa civil aspect sa ano sa registered owner.
Para sa Unang Balita, Ivan Mayrina reporting.